Hi guys! Good afternoon sa ating lahat. So, um, umuulan kasi dito sa labas. Dito muna tayo sa labas. Umuulan siya dito guys. Oh, pakita natin yung ulan. So, malakas yung ating ulan for today. At syempre, ah, dito po si Father. Galing po siya ng laot. At ah, ito yung kuha niya isda. Ay, ulan din.
Ulan.
Pa.
Ah, susunod.
Ano yung inyo na lang na, na, na istoryahan ng ulan?
Wala ko.
Sa likod.
Ano yung kapot?
Ha?
Di kapot, gubaw na lang kan dia. Gubaw ilang building dia.
Wow, kubang ba? Guys, nabaha yung bahay ko guys. Oh, nagkabaha po dito kasi nga ang ulan kasi tubig doon sa taas. O di, di ba ang daming tubig? O ganito na, ah, pakita mo, tatlong ganyan na po ang natapon namin dahil sa ulan.
Kapitbahay. Kapitbahay.
Kasi malakas din ang ulan. So kaya pala nabubulok yung ating tubig. Ano, dyan pala siya. Oh, pakita mo ano. Pakita sa ba? Ayan ha. Diyan pala pumapasok yung tubig. Kaya pala nabubul... Uh, ma so mabulok yung ano natin, yung mga alkuba. Paano?
Ay, kuha na siya oh.
Wala man diha. Diha raw.
Wala mo sa Alcoba na.
Asa na dapit? Asa na dapit?
Wala na sa Alcoba, sa simento na lagi.
Kuha nilang Raquel.
Simento ko naglagi.
Sa minto.
Simento.
Abigyan ka mo ha.
Ana na sa lagi na ah.
Ha?
Ana na lagi. Simento na ah.
Alam niyo kasi mga moms, yung, yung nag-ayos ng aking, ng ating bahay is um, hindi pala siya pulido. Sabi ko sa kanila, pulido yung pagtatrabaho. Tingnan mo yung tubig ko. Kaya pala, nasisi, unti-unti na yung nasisira yung aking, oh ito, nasisira na siya, oh.
Na nasisira na oh.
Nabubulok na po siya. Ayan po, nabulok na po siya kasi dahil sa agos ng ulan, pumupunta po dito, kaya nabubulok. So ito ay sira na, kaya tinakpan na po ni Mama ng ganito. So kahit ganyan, basang-basa, ewan ko ba ano mangyayari dito. So nagtaka lang ako kasi nabulok na siya, nasira na talaga siya. So dito naman ay sa baba naman, hmm, tulong-tulo. Ewan ko anong gagawin ko dito. So ngayon mga mamshi, dito naman is marami, marami may problema. So ngayon ay may bago kaming ano, uh, lagayan ng plato. Ito yung aming lagayan ng plato. So bago siya. So bago ang lahat kasi nag, nagbabaha kasi dito sa loob. So magmamap muna tayo kasi nagbabaha. Ay pag-agi-agi na kasi magbaha. So ang kailangan natin ay mag ganito lang tayo araw-araw. Oh. Kasi
Tuwing umulan naman.
tuwing umuulan talaga mga mamsi ay, ay ano, ganito.
So, ngayon, kailangan natin mag-mop. So, sa taas naman muna tayo. Kailangan... Ayan. So, dito muna tayo, muna tayo sa taas. So, taas. Tapos dito naman mga mamsi, bumabaha din siya. So, dito naman tayo sa taas. Yan, bumabaha talaga siya guys. So, sa, sa taas naman tayo. So, sa taas naman tayo. Ito na yung taas natin. Dito din. Dito rin ay bumabaha dito dito. Yan po, oh. Ipakita mo muna sis. Ayan siya. At tumutulong po siya dito kaya nilalagyan po natin siya ng um, damit. Dito naman ay tumutulo din sa taas. Yan ha. Basang-basa yung kahoy. So, at dito rin sa kabila ay tumutulo din. So, iwan ko pa kung anong nangyari sa pagtrabaho dito. Okay. Tama. <laughs> Hindi pa niya kaya ang baho. So, ayan na, tumutulo talaga siya. So, ilang minuto na sis?
Four.
Ha?
Four.
So, ngayon mga mamsi, um, ano kaya, ano kaya dapat i-solve dito, no? Comment down please, um, anong kailangan yung gawin para um, mahinto yung ating um, tawag doon, tag eight hundred. Tapos, um, ay, tag eight hundred, tag eighty. So, eight pieces, out in pieces is eight hundred.
Ang.
Ang eight pieces na kahoy, so tag eighty or one thousand.
Uh, eight pieces, ten pesos.
Out in pieces is eight hundred na kahoy.
eight hundred.
So twenty pieces is nasa um, one six.
One six.
Yung one six is kahoy lang yon. Plus plywood pa. Yung plywood natin is parang tag three hundred ata isa. So ang kailangan natin plywood ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong plywood ang kailangan natin dito sa taas. Sa alkuba natin. So three hundred times seven is okay, three hundred times seven, uh, six hundred plus six hundred, one, two, plus one, uh, one, two is nasa two, four plus one, six. No? two, four plus one, six at at um ano pa siya, lansang pa. Mal- lansang maliit at malaki, so kailangan natin. So mas malaki talaga, five thousand talaga ang magagastos dito sa ating alkuba.
So, alam, ha?
Kulang man. Baka kulangin yung five thousand allowance na mo.
Or allowance ng six thousand, okay na po yung six thousand. Okay na po yung lahat ng ating alcoba dito.
Pag sahod nimo, budgetan nimo pag sahod.
Di, di ba? So ngayon mga mamsi, habang umuulan, um, habang malakas yung ulan, magluluto muna tayo. At ayun lang naman yung aking update. Pakita mo muna sis, yung aking update kasi yun lang yung aking update sa aking bahay carrier. So kahit bumagyo, kahit kahit malaking um, kahit maraming bagyo uh, dumaan, at least okay na rin yung sa amin. So thank you so much mga mamsi and God bless. Bye! Sige na.
Unong kabok.
Ayan yung isda na huli ni Papa.
Kuan. Kanang isang isa dako man.
Magkano kilo niyan pa?
Dos tinta.
Titinda?
Dos cincuenta.
two seventy at ito pa oh, daming isda guys.
Lipay siya.
Ayan. Ayan yung isda, ang laki. Ayan, lami kayo ng isda.
Kwarta sa
So ayan, may isda pa.
kay
Mm.
Ah?
Saga kay dagko man
So one kilo. Pila kilo na pa?
Dos cincuenta.
two fifty ang kilo nito.
siya. Panra iya.
Mm, di ba ang daming isda guys? Oh.
Nila sila ra baya.
Mahuman sa pila na ka tuig wala siya nakauwi. Ah, bago man siya uli ba? Hindi mo.
Wala kasi.
Katong siya gani isa nga nagsakay siya sa
Oo. Dua ka adlaw, lakaw na dayon.
Oo, balik na din siya. Ko, nagkalang mo kwarta, palit jud ko.
Tanga!
Alisod ko pangutang kay wa ko'y kwarta nga mahinang nga maka mapaabot.
Ah. Ah, wala ako.
Si Inking, na abot ako sa sa city na.
Grabe sa ko. Di gigug tuog yun. <laughs>
Tagain na lang kana.
Agoy Ginoo ko ayaw isa yawa
Di gigug tuog.
So ayan na guys.
na kuan kanang
Dua ka kilo may may
Ayan na guys, kahit maulan dito ay nag-aano po tayo, nagsasaing po tayo dito sa labas. May kahoy naman kami kasi magluluto ako ng um, bigas na mais. Bigas po na mais ay ating lulutuin. At habang umuulan pa po dito, dito po tayo magluluto ng ating kakainin ngayong gabi, ang bigas mais. Siyempre, papakuluin muna natin yung bigas mais, tsaka natin, ah, pakul- pakuluin natin yung tubig, tsaka natin ilalagay yung mais, di ba?
So, dito na nga tayo ngayon mga mamshi. Ito ay gagawin nating tinola. Masarap kasi ito tinola, sabi ni Papa. So, ito yung ating lulutuin. Kasi yung iba ay binili na po ni Bakang. Binili po ni Bakang yung ibang isda. At ito din ay ating piprituhin. Ito ay gunting-gunting, kuha ni Papa kagabi. Out na isang araw. O, ito yung nakuha ni Papa. At ito yung ngayon. Um, fresh na fresh, di ba? Oh? Sarap. Mm.
Okay.
Okay na? So ngayon, dito po tayo ngayon ay naglilinis po tayo ng ano ng mga isda kasi magluluto ako ng tinulang man, uh, tinulang isda na fresh. At uh, magpiprito ako ng isda na gunting-gunting. So, maglilinisan muna natin para natin maluto agad-agad. Kasi tapos na ako magluto ng kanin. So ngayon, uh, ito naman yung ating gagawin at tatrabahuin. So dito, alin, ipakita sa isda din. So ito yung isda natin na nalulutuin, no, yan, oh. At saka ito, uh, tinulang isda at um, ano,
Aswang-aswang.
prito.
Isda, aswang-aswang mo na isda.
So, yan pala yung ibang isda, nakuha na pala ni Bakang, na order na pala ni Bakang yun lahat. Yung tatlong kilong isda na pinicturan ko. Pero hindi pa niya, hindi pa, hindi pa niya kinuha ngayon. Baka mamaya pa yun. So hanggang dito lang muna tayo mga moms kasi ang ingay ng pusa. Bye! Kina yan.